Koska sit mä teen sillä, että se on sulle sellainen kiva, että mä voin asetella ne, että mä tiedän, missä tulee se vähän niin kuin vetokortti, koska näissä on semmoinen juttu, että mä en tiedä. Kato, tästä tuli tämmönen.
No na. Sige. Hindi, yan. Yes.
Pero ahora una ventana, no, es por eso, están todas las ventanas cerradas. Pasa que si abrís las ventanas se te meten gaviotas.
Sige.
Så kommer man till en hiss.
Alin bang yung una dito?
Yung ano, yan.
Yan.
Kabila pa, baliktad, baliktad.
Baliktad pa.
Hmm?
Ganyan, ganyan.
Pero sa pa, ganyan.
Una rin. Ito.
Hindi, yung Yan,
Ito una.
O yan, sige. Hindi pa.
Gagana ka. Tingnan mo kung gagana.
Ayaw.
Pabaliktad pa.
Yung code.
Yan.
Ah, para mabasa.
Pasok mo na ano pa, isuksok mo.
Eh, sagad na.
Tapos ha, tanggalin mo.
Yun. Pula.
Dapat green.
Kaya.
Eh, ano mo pa, isuksok. Yan na.
Yun, green.
Yan.
O bakit puro upuan lang?
Hindi, meron yan.
Oh, are.
Pa, itago mo card mo. Huwag mo na lang ilagay dyan pa, kay tatanggalin mo lagi ang passport mo pag ano.
Oo, dun lang sa ano.
Isuksok mo lang sa ano.
Dito kami ngayon sa aming cabin. Bakit ang dilim?
Ilaw.
Yan. Kain muna tayo. Ang lamig.
Di pala tayo gilid sa bintana.
Wala, mo din yun sa may mga may bayad na ano.
Ah.
Aircon, may TV. Same, same sa dati. Sino sa baba? Sa ilalim lang ako, mahina sa taas.
Kahit sino eh. Si Papa, parehas yan sila, ano.
Kay, di dalawa kami dyan ni Kuan. Ako dito.
Si Mama hindi yan sa taas.
Oh, sige.
Nahihila yata ito.
Nahilang yan. Hindi pwede si Mama sa taas.
Morning, everyone. So, nandito kami ngayon sa barko. Papunta kami ng Sweden. Kasama ko yung mama tsaka papa ko. And then si sister. Mamamasyal kami ngayon sa Sweden. Papasyal namin yung aming parents bago sila bumalik ng Pinas. Sobrang enjoy daw sila. Maganda kasing weather, hindi umulan. Ayan, malapit na kami. Mga siguro alas 10.
Lapit na kami sa Sweden.
Nandun na kami. Kasi kita na yung mga ano eh, island. Papakita ko sa inyo. So, ayan. Ayan. Ayan sila. Oh, picture-picture muna.
Isa pa.
Bes, pakita mo ang aking ano, outfit.
Outfit check.
Outfit check. Mainit kasi dito.
Ayan ang outfit ni sister.
Charis.
Paano ba ito ikuan? Eh, paharap dito sa akin yung ito sa taas.
Si Papa nag-ano din. Vlogger era.
Hindi, stop mo.
Stop pa rin, stop.
Ayan ang kay sister na outfit.
Doon.
Then my mom and dad.
Tapos,
Naka-jacket kasi nilalamig. Ang mga person.
Picture mo nga ako, bestie.
Sige. Mahawakan mo yung ano ko. Pahawakan mo.
ay,
Hindi pala. Sige. Cover picture si sister.
mainit lang. Mainit pero palamig ng hulap.
Ganda, bes. Ako din, picture mo sa aking cellphone. Hawakan mo.
Init.
Ganda ba? Di ba ganyan na?
Yeah.
Tapos, paano nito ikuan? Ibalik ulit sa dati. Harap doon, kay malapit na tayo dumikit.
Mamaya pa.
Pahawakan mo ah. Pasira kasi ng...
Malapit na kami dumikit.
Pa, urong ka punta doon. Kay si Madam magpa-picture.
Malapit na kami dumikit.
Isa pa. 1, 2, 3. Ah.
Hindi siya against the light, no?
Hindi.
Tingnan. Ito.
Oh, panet.
Ikuan
Ang ganda ng panahon.
Laglag ang cellphone.
Hala, baka malaglag ang kanyang cellphone. Papa nandun, nagpicture-picture. Best.
Hello.
Hello, mga person. Bakasyonista si Sister Red.
Yes.
Masyado sa Thailand. Ay, anong Vietnam?
Oh.
No, outfit si Papa ang cellphone. Nahulog.
Hindi, mahulog yun doon.
Basagers naman.
Huwag ko lagi lang.
Hawakan mo nang mabuti pa. Saan malaglag? Ah, dyan.
Oh, malapit to. Puro, wala bahay ang
Wala.
ito yung Sweden talaga ito. Oh, layo ng pinasukan natin na, ano, ito na. Kanina pa rin. Bago tayo nagpasok. Kala ko na yun, nakadikit na.
So, anong masasabi mo pa?
Maganda eh. Kuwan, pakalma pandagat. Kuwan lang siya, parang may halong ang dagat niya hindi katulad sa Pilipinas na malinaw. Dito parang may halong kuwan ba? Galing sa ilog na kuwan, malabo. Pero ayos ah. Ewan ko lang pag doon sa mamaya sa tabi.
Dapat mag-selfie tayo.
European.
Ano, selfie.
Ang aming barko ay
Ah, si mama.
Ma, selfie daw na.
Viking Line.
Papa, selfie daw.
Oh,
Papa.
Viking Line.
Mamaya pa siguro yung dadating bes na.
Uwi.
Ah, anong oras na?
Ano kayang flag yan? Pula at saka ano.
May isda yan. Ano, may layag sila. Pwede sila maglagay ng layag. Kasi may makina. Yung mga fisherman. Yan,
Ay, ewan ko kung same yan kasi marami naman yan silang barko.
Ah, si Papa mo, gusto mo sana. Kaya nga
Picture na ulit. Mabuti kung may pang-post lahat. Eh, hindi naman yata
mamaya wala na yun doon siya.
parang ng refinery yan yun, ano?
Ah, pa rin. Ayun oh. Gold.
Picturean mo.
Gold pa rin.
Pare-pares din ang kulay dito. Sa kabila naman, puro puti yun. Ano?
May dalang charger si Papa. Kailangan ko kunin ang charger ng ano,
Ha?
yung isang battery.
Tara, kuhanin muna natin.
Yung akin din.
Viking Line.
Oh.
Tea.
Oh, pait.
Unang higop sa tea.
Kulang sa asukal. May kamatis.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Ano?
Ito. Ay, tapos!
Tapos din, ikaw pa, ano sabi mo?
Masarap. May kamatis.
Ayaw mo na may kamatis, ma?
May itlog.
Tinapay lang may kamatis.
Ano itong green?
Salad.
Salad. Uy, daw salad nga pala man ito, no?
Sabi kasi. Sa atin masarap siya.
Fruits, vegetable salad.
Lettuce yan na lettuce.
But sa atin kasi masarap.
Dati bawal pa ito sa European na pagkain sa mother.
Galing ito sa Sweden.
Sweet.
Viking Line. Dito pa kami sa cabin.
Thank you.
Thank you mo agad.
Mama, ayaw ko nga.
Hindi pala pwede sa mother sa mga ganito.
Papa, pwede.
Tapos na-try lahat.
Oo, kakainin ko basta kain.